Ay unlimited fried isaw naman nga niho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan.
Grabe.
Grabe, sa sobrang sarap, pare ko'y mapapataob na naman yung kaldero din eh. Ay for the go! So ayun, bali nag-crave na naman nga niho pala kami sa mga isaw-isaw ngayon mga kamangyan. Kaya ayan, at yun nga niho yung alutuin namin ngayon. Medyo maasikaso nga nila pala ari mga kamangyan, pero expert naman na sina tatay diyan gawa ng syempre.
Medyo
Ilang beses naman na ho kami nakabili ng gayaan, nakapagluto.
pre.
Tapos nalaman ho namin mga kamangyan, meron ho palang nabibili sa palengke ng garne, yung nilaga na. Kasi madalas ho yung inabili namin garne ho, yung as in talagang hindi pa nagagalaw. Wow, hindi pa nagagalaw. May mga nabili daw ho kasi talaga sa palengke ng mga nilaga na, linis na. Yung iba ahugasan na lang yun, tapos diretso luto na. So depende kung ano yung recipe na agawin mo doon. Pero kami ho, diga syempre bumili kami ng gayaan.
Doon.
Akala namin hindi na namin alinisan, ganyan. Pero mas nahirapan kami.
Pero
Salamat! Medyo marami pa ho kasi kaming nakitang atanggalin doon sa loob mga kamangyan, yung mga kinain noong manok. Kaya kailangan ho namin nagupitin na lang para mas madaling makuha yung mga nasa loob. Gawa na kapag binaligtad ho namin kagaya nung normal na paglilinis doon sa bituka, nagaputol-putol, gawa ng syempre nilaga na yan, mahuna na.
loob. Ka.
Mahuna na. At talagang nakakaumay din talaga ari mga kamangyan, gawa ng inabot kami ng ilang oras din.
Na.
At tingnan nyo naman yung reaction ni Kuya ari. Ah. Inaisa-isa din ho kasi talaga ari mga kamangyan, kaya mangalay sa kamay, sa likod. I think wag na lang ituloy. Ala hindi. Maliban nga niho pala din mga kamangyan, sinamahan na naman namin ari ni ring pangtsacharong bulaklak. Kasi alam nyo naman, favorite niya ng sambayan ng Pilipino. Hala. At din naman ho sa isang tabi, ayan, sad girl si Ate Tintin kasi mag-isa siya.
Kulang ako kung ta.
Hala, bakit naman kumanta? At after nga niho pala ari linisan ni nanay at saka ni tatay mga kamangyan, ari naman nga niho at nilamas ko na ari sa asin. Para ho syempre mas luminis pa, matanggal yung lansa.
Sin.
Hinugasan ko na rin ho pala yan ng bonggang-bongga diyan mga kamangyan bago nga niho lagain. So medyo marami-rami nga nihong pinagdaanan aring bituka ng manok mga kamangyan, parang naiiyak-iyak na ako.
In.
Uy, grabe, sobrang OA mo. At after ko nga niho mahugasan niya andiyan mga kamangyan, pwede na ho natin pakuluan. Ay, for the go. So ayan, naglagay na ho ako din ng bawang, sibuyas, luya, asin, at saka ho paminta.
So ta.
Nilagay ko na ho yung bituka at saka ho aring pangtsatsyarong bulaklak. Nung kumulo-kulo na nga ni ho, saka ko na hinabol na ilagay diyan, ari nga ni hong nilaga na nabili namin sa palengke. So saglit na lang naman ari mga kamangyan, gawa ng syempre baka madurog na yaan.
Ke.
Ari ah. Habang napakuluan nga ni ho yun mga kamangyan, nilinisan ko na nga ni ho aring lamesa. Gawa ng din ho adiretsong bagsak yung nga ni hong mga nilaga. Para ho mas mabilis matuyo, matanggal yung tubig, at para mas mabilis din hong lumamig. Salamat! At nung okay na nga ni ho ari mga kamangyan, ayan nga ni ho at pinabuhat ko na kay Kuya Bunjing. Saka ho diniretso na din nga ni sa lamesa. At nung medyo malamig-lamig na nga ni ho ari mga kamangyan, ang agawin naman namin ngayon ay atusok na doon sa stick. Grabe talaga, sobrang sisipag. Ala, naging kambing. Pero pala sa mga hindi pa nakakaalam diyan mga kamangyan, first time lang ho namin magaluto nun nga ni yung fried isaw. Gawa ng syempre, di ka kadalasan naman ay yung mga ihaw-ihaw.
Gaw.
Kasi syempre mga bata pa lang kami, yun na yung kinagis na namin. Parang naiiyak ka pa, parang ang grabe ng mga alaala. At ayun nga ni ho, nakita ko na nauuso-uso din pala yung fried isaw. So parang natakam ako.
Ko.
Kaya ito, sige na, gagawin na natin dito. Salamat! Medyo marami-rami din ho pala yung magagawa namin din mga kamangyan. Gawa ng lahat-lahat ho, ay nasa 8 kilo. Bali yung nilaga ho na bituka ng manok, 3 kilo ho yung binili namin nun, tapos 150 pesos ang isang kilo.
Lo.
Tapos yung fresh naman, 3 kilo din yung binili namin, tapos 80 pesos ang isang kilo. So medyo mura-mura siya.
Ta.
Tapos yung pangtsacharong bulaklak, 220 pesos ang isang kilo at 2 kilo lang ho yung aming binili. So medyo naiiyak na ako sa price. Hala. Dahil nga ni ho medyo matagal-tagal pa naman yung pagtutusok din ni mga kamangyan. Kako nga ni ho ay aprituhin ko na muna. Yun nga ni hong chicharong bulaklak. So ayan, nagpainit na nga ni ho pala ako ng mantika din ni mga kamangyan. At ang gamit ko nga ni ho pala din ay ari nga ni hong Bimoli palm oil. Alam nyo ga mga kamangyan, sobrang tuwa ni nanay dahil mula noong na-discover namin yung mantika na are. Mas ginanahan ho si nanay magluto araw-araw gamit ho aring Bimoli. Alam nyo ga ho, madalas yan si nanay magluto ng mga ginisa, fried chicken, tapos ho yung mga paboritong ulam ng mga bata sa umaga at talagang itong Bimoli na yung gusto niyang gamitin. Dahil hindi ari basta mantika, ari ho ay gawa sa purong palm, fortified with vitamin A, cholesterol free pa at may omega 6 at 9. So talagang marami siyang benefits mga kamangyan, tapos sulit na sulit pa. Kaya ho si nanay kapag nag-grocery, hindi pwedeng mawala yung Bimoli palm oil. Dahil panigurado si tatay ho ang aawayin niya kapag nalimutan yung stock niya na dapat hindi siya nauubusan. Ay for the go! <laughs> Dahil nga ni okay na mga kamangyan, pinagsama-sama ko na din sa lagayan yung harina, cornstarch, breading mix, at saka ho yung garlic powder. So, syempre ho, asin at saka ho paminta. Palagay ho natin dyan yung bituka mamaya para mas maging crunchy. Wow, crunchy! Tapos din ho sa itlog, ayan, naglagay lang ako nung pinagsama-sama ko ho kanina. Bala, mangyayari ho diyan mga kamangyan, alagay muna yung bituka ng manok doon sa parang maraming harina. Tapos doon sa may itlog, tapos abalik ulit doon sa may harina. Tapos after ho noon yun, pwede na hong prituhin. Ay, for the go! Ayun, sobrang nai-excite na nga ni ho kami din mga kamangyan kung ano nga ni ho yung magiging lasa. Gawa nang ang alam ko, kahit din sa amin, parang wala naman nung nagatinda na gayaan. As in talagang ihaw-ihaw lamang. Kaya feeling ko pag nasarapan ako dito, aaraw-arawin ko na. Ala, hindi. At nung okay na nga ni ho mga kamangyan, ayan nga ni ho, at nagsimula na din ako magprito diyan. At wag na ho kayo magtaka, gawa ng sadya hong kasama yung steak. Kasi feeling ko aawayin nyo ako. Ala, sobrang okay. Bali, Bimoli palm oil pa rin pala yung ginamit namin mantika diyan mga kamangyan. At ayan ho, saglit na lang din naman aring mapiprito. Gawa ng syempre, luto naman na yung pinakang bituka kasi napakuluan na ho kanina. Bali, apa brown brown na lang natin yung pinakang ibabaw para syempre mas nakakatakam siyang tingnan. At sabihin nila na pwede na ako mag-asawa. Ala, bakit naman napunta doon? So feeling ko nga ni ho, after nito mga kamangyan, kapag may mga outing-outing kami, ganito din yung masarap na dala-dala. Wari ko'y mapaparami ka talaga ng kain din eh. Maliban sa masarap ng pangmerienda, masarap din pang ulam, at masarap din pang pulutan. At grabe ng mga oras na rin nga ni ho pala mga kamangyan, takam na takam na talaga kami kasi sobrang bango din niya. After ilang minutes nga ni ho pala mga kamangyan, ayan nga ni ho, at naluto na rin ating fried isaw. At talagang itsura pa lang ay nakakatakam na, parang mauubos ko to lahat ngayon na. Ala, hindi. Dahil nga ni okay naman na lahat rin mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh. Ay for the go. So ayun, pinagsabay na talaga namin yung merienda at pananghalian ngayon mga kamangyan. At sobrang sarap niya talagang iulam sa kanin kung mas nasasarapan na tayo doon sa ihaw. Masarap din ho aring fried isaw. Kasi para siyang fried chicken. Ala, mas crunchy din siya. Ang linamnam din kasi syempre pinakuluan na natin yun sa mga pampalasa kanina. At alam niyo naman ng mga kamangyan, sobrang hilig talaga namin sa mga ganyan. Kung pwedeng araw-arawin gagawin. Ala, hindi pwede yun. Hindi pwede yan. Ala, kumanta na naman. Kaya kayo mga kamangyan, kung hindi nyo pa rin natatry nako, ay itry nyo na rin. Wari ko'y mai-inlove sa inyo ng gusto si Mister kapag nilutuan nyo ng garne. Hala. Ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at share ang video. Ano? O siya, hanggang dito na lang ang ating video at mapaparami pa yung aming kain dini. Bye-bye, love you. Oh yeah.